Ilang araw matapos ang sunod-sunod na pananalasa ng Bagyong Crising, Emong at pinalakas na habagat, ito na ngayon ang sitwasyon ng probinsya ng Pangasinan. Nalubog sa baha ang maraming bayan. Agad namang naglunsad ng malawakang relief, evacuation at clearing operations ang mga lokal na pamahalaan upang maalalayan ang mga apektadong residente. Matatandaang naglandfall sa Western Pangasinan noong gabi ng July 24 ang Bagyong Emong na siyang naging sanhi ng malawakang pagbaha sa ilang bayan sa lalawigan. Daan-daang mga pamilya ang agad na napilitang lumikas habang tuloy-tuloy ang pag-ulan. Agad na rumisponde ang mga otoridad sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Rapid Damage Assessment and Need Analysis sa mga bayan ng Agno, Bolinao, Anda, Bani at Alaminos City upang matukoy ang mga pinsala at pangangailangan ng mga nasalanta. Kasunod nito, ang clearing operations, lalo na sa mga humambalang na mga puno at mga natumbang poste sa mga pangunahing kalsada. Patuloy ring isinagawa ang search, rescue at relief operations sa mga bayan ng Mangatarem at Calasiao sa tulong ng PNP, MDRRMC at iba't ibang volunteer responders mula sa mga lokal na komunidad. Sa lungsod ng Lingayen, nasa mahigit 400 na indibidwal mula sa mga barangay ng Maniboc at Poblacion ang inilikas at pansamantalang nananatili sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Nagtayo naman ng mga modular tents ang PSWDO para sa maayos at komportableng tuluyan ng mga lumikas. Sa bayan ng Bautista, agad na ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan ang mga relief packs sa mga nasalantang pamilya. Kasabay nito, nagkaloob din ng 650 sakong NFA rice, mga delata at kape ang lalawigan para sa mga bayan ng Santa Barbara, Calasiao, Basista at Urbiztondo na naapektuhan din ng matinding baha. Sa kabuuan, libo-libong mga pamilya pa rin ang apektado. At kahit na nahinto na ang pag-uulan, nananatiling alerto ang mga ahensya sa posible pa ring epekto ng habagat. Sa kasalukuyan, nasa 17 bayan na ang nasa ilalim ng State of Calamity, habang sinuspindi muna ang pasok ngayong araw upang ilaan sa pagsasaayos ng mga nasirang mga gusali. Patuloy naman ang mga hakbang ng pamahalaang panlalawigan upang matugunan ang pangangailangan ng mga apektadong komunidad at masiguro ang agarang pagbangon ng lalawigan mula sa sakuna. Valerie Dismaya, RNG News.